Yan mga idol. Ah, shout out sa inyong lahat mga idol. Yan, ah, araw ng Miyerkules mga idol. Ayan, ah, shout out sa inyong lahat. Ah, ayan, napakaluwag mga idol. Ah, medyo wala pang traffic mga idol. Ah, ayan mga idol, oh. Ah, ayan ang uh, sitwasyon ng uh, holding mga idol, uh, holding area. Ah, wala pang uh, katrak-truck mga idol. Ah, ayan uh, mga idol, ah, ano, ah, maluwag pa mga idol, maluwag pa. Ano pang hinihintay nyo mga idol? Ah, tara na. Magpabook na kayo habang maluwag pa mga idol. Ah, anuhin muna natin yung ating uh, twist lock mga idol. Ayan mga idol, ah, papasok na tayo mga idol. Ah, papasok na tayo, papasok na tayo sa loob. Ayan, mga idol, ah, tayo ay kukuha ng location. Ayan, yun lang mga idol. Ah, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, ah, bye-bye mga idol.